Ayan mga higala. Ang gaganda ng pet ng boss ko. Pinaparami to. Ililipat to sa mas malaking kulungan. Ayun oh. Tapos ito, maliliit. Parang maya. Yan, may division yan. Ang kukulit oh. Malayo pa yung pinanggalingan nito. Kung saan saan niya ito nabibili. Mahilig talaga sa koleksyon ng mga ibon yung ano ko, yung boss ko. Meron pa dong iba. Mayroon siyang loro doon sa loob o parrot na nagsasalita. Ayun. Ito dumadami na ito. Ang iba nito bagong labas lang sa pugad. Eh, yung dalawa na yun oh, sa taas. Ayun. Tapos pinapakain niya ng pinapakain niya ng kangkong. Kasi mm, naging masigla yung ano, yung mga ibon pag nakakain ng kangkong. Ayan. Mahilig kumain sa kangkong, kamote itong mga ibon na ito. Kaya ang sisigla.